Oy, yung walang makikialam sa pagkain, ha? Hindi ba binibigay sa inyo? Nagagalit ako sa inyo. Oh. Antayin nyo mga kanya-kanyang plato nyo. Ayan yung tatlo. Ayan si Shaggy, si Kuya Bantay, at saka si Kuro yung itim. Wait lang. Nililinis pa yung mga kainan nyo. Anong ulam nyo? Isda? Bantay, tawagan si Mama. Bilis! Shaggy! Asa si Mama? Ha? Ikaw, Kuro. Asa si Mama? Bahala kayo dyan. Hindi kayo kakain pag di tinawag. Andiyan yung pagkain nyo, oh. Mga good boy yata kayo ngayon, ha? Wala nakikialam sa pagkain, ha?
Gutom na kaya? Ha? Kain na ha. Sandali lang, sandali lang. Eh, madumi pa to eh. Oh, wait lang.
Oh.
Shaggy?
Oh, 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 Shaggy. Hindi pa binibigay sa'yo yan?
Shaggy, hindi yan sa'yo, baby. Hindi yan yung plato mo. Ito yung plato mo, oh.
Shaggy.
Yan, sa'yo, sa'yo na yan. Plato mo yan eh. Ito pala, kuya. Ayan, Ayan, oh, mas marami sa'yo yung ano laman.
Shaggy. Kain na na.
O, Kuya Bantay.
Oh.
Puro. Good boy. Tayo, tayo para kumain.
Ay, nako, Kuya Bantay. Tumayo ka nga dyan. Kumain na sila yung mga alaga ko. Thank you for watching. Bye-bye.